Tutol si Presidential Task Force sa Media Security Executive Director Paul Gutierrez na bigyan ng karapatan na magmay-ari ng mataas na kalibre ng baril ang mga pribadong individual. Ayon kay Gutierrez, nakakabahala ang desisyong ito ng Philippine National Police dahil sa mistulang hindi nila kayang bantayan ang komunidad. Makakalikha umano ng takot ang naging desisyon ng PNP lalo na sa hanay ng media at pribadong individual. Apela pa ni Gutierrez sa PNP, reviewin nito ang naging desisyon at ikonsidera ang maaaring maging resulta nito sa lipunan. Noong nakalipas na linggo, mismo ang PNP Public Information Office ang nag-anunsyo na papayagan na muli ng PNP na magkaroon ng malalakas na kalibre ng baril ang mga pribadong individual upang mabantayan nila ang kanilang sarili. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.